So yun guys, good morning. At nandito tayo ngayon sa bahay ng tropa natin. So yan. Bali, nagsiset up kami ng surprise uh, birthday party ng aming presidente. At ayun nga, <clears throat> nandun sila sa loob ng mga tropa natin. Meron kaming uh, hinandang uh, sorpresa para sa kanya. Ayun, at marami kaming uh, hinanda na sorpresa para sa kanya. At ito, uh, pinagkaisa namin na uh, grupo sa ating mga member at officers. At meron din kaming uh, bisita na galing pa ng Q C sa Club I. At si ano, uh, si Yusek Renato de la Cruz. So yan, galing pa siya ng Q C para lang ano, uh, uh, makasama sa surprise party ng aming presidente na si Inay Chris. So ayun. At uh, dito nga pala sa Cabanatuan to ginanap sa bahay ng tropa. At yung presidente namin ay ano, ayun, uh, nasa biyahe pa. At marami kaming kinontsaba na ano, na mga tropa
Nice.
para lang ano, uh, may raos tong surprise party na to. So yun, doon tayo sa loob. Uh, tignan natin yung mga ginagawa nila doon. So yun, may nag-iihaw.
Yo, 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 i-vlog mo naman kami kasi i-upload mo mamaya ha. Hindi yung sa isang taon mo pa i-upload.
So meron akong ginawa dito.
Hindi yung upload.
Happy birthday. Surprise. Ito rin yung aming ano, mayor.
Mayor pa yan, no?
Ito yung ano namin, mag-negotiator namin to eh.
Paano masabi?
Negosyador ng mga kriminal.
<laughs>
Parang, parang SWAT ah.
Mas nandito rin yung si Yusek uh, Ato ng Club I. Ayan, galing pa ng... Saan ka galing, Master?
N C R.
N C R pa.
Pasay, pasay.
Siya yung nag-prepare ng mga lulutuin natin para sa...
Sana i-my day mo mamaya para makita agad.
Huwag ah.
Hindi na ako na late ngayon.
<laughs> Hindi ko pa i-upload to. Pagkatapos to siguro.
Di na na-late ngayon, na-advance.
Ay, tignan mo sa akin ah.
Pagkatapos na. Si Sean, yung bunso namin. Ito yung pinakapasaway at makulit na <laughs> bunso kasi. <laughs> Hoy, Pops!
Eh, talaga naman.
Ito yung motor ng tropa namin na ano, isa, pulis.
Puputok. Puputok daw yung stock pagka hindi ininit.
Pulis yung may-ari na ito.
Ito naman, bawal initin. Kasi ito, sobrang lalambot.
Ito yung
Pwede naman na silang mauna rito.
oo.
Huwag lang sila magsasabay.
Yung kay Erjan daw, sinampong yung motor niya.
Yun lang.
Ayaw daw mandar.
Tumakbo ka na lang kamo, ah.
Kalikot naman kasi ang kalikot.
Ito nga pala guys yung magpa-prank kay ano sa N I I president namin. Ayan.
Humanda ka, Kapororot.
Ito yung bagong prankster ng ano ng <laughs> The Greatest Prank.
Baka makita nila yan eh. Tanggalin bigla.
<laughs> Tapos ito yung motor niya. Ayan. Tapos may food panda na rin. Kunwari bibili siya ng cake. Tapos tatawagan niya yung press namin. Ayun na yung video natin.
Hindi na kayo rito, aba.
Go team, kaya niyo yan.
Ayan. Simple lang yung handa namin. Kaya ito lang nakayanan namin guys.
May gulong pa.
Ano,
Yan, pa ako ah.
Oh, may dumarating.
Ayan.
Sino yan?
Ay, si Sairi.
Kala ko. Ayun, sarap po. Dinengding.
Pare, dyan ba sa gawin dyan?
Ito naman, kanin. Kanin dito. You know? Kapaps, kala namin si Ina-Ina eh.
Nasira sa...
A few moments later.
Ayun, dumating na yung ating presidente at ito, naghahanda na tayo na kantahan siya ng happy birthday. Galing pa yan ng Pampanga guys at muntik pang hindi siya matuloy dahil masama daw yung pakiramdam niya. Kaya lahat ng paraan kanina is ginawa na namin at yun, napapayag naman natin siya. At ito na.
Two, three. Happy
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you!
At ito na yung pangalawa naming sorpresa para sa kanya. Sigurado maiiyak siya dito sa sorpresa namin na to. At dito habang nagpipicture yung kasama namin ay tinawag na namin yung kanyang pamilya at kasama yung kanyang anak.
One, two, three. One, two, three. Oh, video. Oh, happy birthday.
At dito muntik pa ngang mabulilyaso kasi nga binilin ko na sila kanina pero muntik pang ano, uh, hindi nasunod yung napag-usapan namin. Kaya ayan. Grabe yung pagkabigla niya dito guys. At ito nga, maiyak-iyak na nga siya sa part na yan. Hanggang sa nagtuloy na siyang umiyak.
Happy birthday, Nay!
Hindi ka nagre-reply sa akin. Bakit nasa kontak sila nanay? Sino may pangalan?
Yan, sila nag-reach out.
Sino may pangalan?
Sila nag-reach out sa amin. Sila nag-reach out.
Nagpaiyak lang eh.
Panginoon Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ito po, Panginoon, kami nagpapasalamat at kami uh, nagkasama-sama sa dakong ito. Salamat po, Panginoon, sa kalakasan na inyong binibigay sa amin. At patawad, Panginoon, sa lahat ng aming mga nagawa sa aming mga buhay, Panginoon, dahil ikaw ang dakila naming Diyos.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, inay namin.
Edad! Yung wish, yung edad.
Kain na po. Kumakain na sila.
Ay. O, kamag-anak niya pala yung mga pinisan kong bakanis. Diyan sa may ano.
Kain, kain.
A few moments later.
Ito na, Boss Chris. Yung cake mo. Punta tayo muna ngayon. Dito sa, ano, Cabanatuan. Okay. Let's go.
Ay, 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 ay.
Ha? Nakakulaan na.
Kanino po yan?
Order ka ba? Pahendean kita.
Ba't naman ganito?
Nay! Deliver po!
Bakit?
Puro karo, ay puro ano to?
Puro repolyo?
Order ba kayo? Order pala kayo na ya?
Order sa'yo eh! Order sa'yo eh! Ito sa akin oh.
Gagi ba't order bibili yan?
Teka lang.
Kaya gusto ko naman order.
Sino may nagagawa nito? Sino magbabayad?
Ikaw. May pangalan mo yan. Pangalan mo nakalagay.
Magkano, kuya?
Ah, pakain mo. Kain muna. Ah.
Oo, sige, kumain ka.
Ay, Nabuking. Nabuking.
Akala ko naman nakilala na niya. Saka ganun tinititigan niya eh. Pera eh.
Nagtataka kasi ako, makiki bakit nakikipag eye to eye contact sa akin?
Ay, hindi. Libre mo sa akin yun. Sino kaya gagawan dyan? Asan yung kasama mo?
Sino kasama niya?
Halika na, kumain ka na.
Hey. Buk Hindi, buksan mo na, buksan mo na.
Hindi ko alam yun, sorry. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Last compression yung motor, di makakapunta.
Hindi ko alam.
Kumain ka dyan. Hindi, nakaprepare. Susunduin ka.
Ang daming tawag.
Pero kakausapin ko! Wait lang!
Napakarami ko na kasi sinungaling kanina ang ginagawa.
Kunwari alam kami surprise ha? Ano yan?
Wow!
Lapit na yata.
Wow! Ang ganda.
Patingin niya.
Wood craft.
Ganda!
Ganda nga eh.
Siya.
Nay, pakat mo yan sa harap ng motor ha.
Ipapalit ko sa plaka.
Doon sa likod para walang talsik.
Oo, oh,
Ay, dalawa.
Hey!
Napakaangas.
Sana all.
Box na parcel!
Tingnan daw ni tita.
Ganda. Ganda oh.
Saan mo pinagawa yan?
Oo nga, ba't hindi namin alam yan?
A few moments later.
Namatay tuloy. Lighter, lighter. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ayaw!
Wish. Wish. Wish ko.
Ganito karami sa rice.
Ah?
Sana sumama kayo lahat sa Bicol.
Tatlo yung wish ko ngayon. Ah, hindi ko na sasabihin.
Gawin mo lang lima.
Ha?
Gawin mo lang lima.
Hindi. Ah, wish ko. Ah.
Sabi, hindi sasabihin.
Hindi wag. Wish ko para sa ah, sarili ko yung mas malakas pang katawan kasi sa totoo lang marami na akong nararamdaman.
Ay, sa
Sign of aging, tsaka yung ginawa kong pagpapagod at pagsasagad sa sarili ko sa mga nakaraang taon. Tsaka para sa pamilya, para sa family ko, na kahit anong pinagdadaanan eh, mag-survive ng buo. At yung pangatlo, para sa mga anak ko na magkaroon ng magandang kinabukasan at kasama na kayo doon kasi mga anak ko na rin kayo. Eh, first, isa lang masasabi ko sa inyong lahat, mga putang ina niyo. Hindi ako natapang, gagaling nyo. Napasaya nyo ako ngayon, na-appreciate ko lahat. Alam ko lahat kayo dito may effort.
Oo, naiyak. Naiyak.
Iiyak na naman siya.
Pinipigilan ko. Hindi, alam mo, hindi yun ang, yun ang image ko sa inyong lahat.
Iyak na naman.
Hindi ako, hindi nyo ako nakikita mong umiiyak.
Ano na na
Oh, pero napaiyak mo. Alam niyo kung ano kahinaan ko.
Oo nga.
Siyempre, nakaplano talaga.
Ayan. No, yan ang, yan ang kahinaan ko sa totoo lang. Namatay na. And salamat sa inyo.
Kinunahan ka na Happy birthday, sis.
Uh, although meron na akong nararamdaman na talagang sabi ko, sabi, sabi nga nung kasama ko, bakit kaya pinipilit ka nilang sumama? Ba't, kasi nababasa niya yung mga chat. Bakit kaya, mang, ba't kaya pinipilit ka nilang sinasama? Ano kaya niluluto ng mga to? Akala ko simpleng ano lang, na bubulagay lang ako sa E B, ganyan, ganyan. Diba? Pero hindi lahat ng inaasahan ko, eh, hindi, nangyari ang hindi lang yung inaasahan ko, kaya,
Hey!
uh, problema na to, Brad!
<laughs>
<laughs>
Eh, talagang nireveal niya ni Pops Ivan.
Oh, at ano, yun ay, uh, ano na to, meeting na to ha, E B na to, meeting na.
Pwede na lagyan mo
Wala, walang.
<laughs> At yun ay, natutuwa ako kasi at isang karangalan sa akin na kilalanin nyo ko ng ganito kasi alam ko na hindi nyo lang ako kinikilala bilang presidente nyo, kundi bilang nanay nyo kasi ah... Uh,
Iiyak na siya ulit.
Iiyak na yun.
<laughs> Pamubulyo. Ayun lang.
Lumuha na yung kandila.
Hindi, Mari, hindi alam ng nanay at tatay ko, hindi rin anak, alam ng anak ko kasi ginagawa ko sa inyo yung hindi ko nagagawa sa kanila.
Loko yun.
Maging nanay. Kaya sabi nga nila, hindi ka ba naghahanap ng boyfriend? Sa dami-dami mong mga ka-member na lalaki.
Iiyak na talaga yan.
Hindi, hindi ako naghahanap ng boyfriend doon.
Si Bito yung
Kasi yung maging tawagin nyo lang na nanay. Mula Ilocos hanggang Laguna. Ay, natutuwa lang ako noon kasi parang na, nagagawa ko yung hindi ko nagagawa sa mga anak ko, yung pag-aalala sa mga anak ko na ginagawa ko sa inyo lahat. Ayun lang. Tsaka, uh, alam ko na kahit masungit ako sa inyo, lalo sa kay Sean, nasa si Sean.
Wala, umalis eh.
Mabuti na
Special mention.
Ayun. Hindi naman kayo nagagalit sa akin, ano? Hindi kayo nasusungitan sa akin.
Hindi. Masungit ka talaga.
<laughs>
Immune nga, immune.
Ayun, na minsan, nag, minsan kasi na naiisip ko, di kaya sa isipin ng mga to, baka masyado na nagiging authority, authoritative na ako sa inyo bilang nanay. Yun lang. Pero salamat sa inyo kasi dito naramdaman kong mahal nyo naman ako. <laughs> Yun lang. Salamat sa inyo. Happy birthday sa akin.
Happy birthday!
Napasok dito. Tapos nung napa- napasok ko sa Pampanga, ang unang kumakulit sa akin, itong si B P. Kaya, kaya ano, kaya ang tawag dito, kaya ang tawag sa, ang tawag, ang tawagan namin, best.
Bakit, pare?
Kasi una pa lang noon, kaming dalawa na ang close. Tapos nagkaroon ng conflict.
Sa malaki.
Nag-away kami niyan. Kaya pumunta yan dito sa Nueva Ecija, umalis ng Pampanga, kasalanan ko rin. Kaya sabi ko, ang, ang mabuting tao si M J kasi kung sa tutuusin, ako ang may kasalanan nung hindi pa ako nagsasorry sa kanya.
Pero nga yun nga, yun nga yung naging dahilan. Kasi kung hindi naman lumipat to ng Nueva Ecija, wala naman tayo lahat dito ngayon.
Oo. Oo. Kung wala rin si pa, kung wala rin si Fahad, hindi pinatalsik si Fahad sa Pampanga, wala tayong lahat dito sa totoo lang.
Ah, yung dati po namin presidente, yung pinalitan po ninyo.
Yung dating president. Muslim yata yun eh. Wala, wala siya.
Hindi.
Kaya binubuli kita, alam mo, ano, mapagkakatiwala ko yung buhay ko sa'yo. Pati yung mga secrets mo, be.
Yung Itong original na.
Ay, hindi na, hindi na. <laughs> Alam ko ayaw niya rin.
Itong original na
Is!
Kaya thank you, thank you, be. Saka sa, sa initiative.
What if? Ayun ang original na. What if iyakapin? What if lang, hug?
Ayaw niyan, ayaw.
Hindi, ang ano niyan.
Ay, hindi ka lang, wala ka pa palang message, ano? Ikaw nagpasimula
Hindi, dali.
Gusto ko, kung ano man yung ikukwento, kung ano man yung
nito eh.
Hindi, kung kukwento ko lang kung paano nabuo
ano sana, gusto ko magaling sa'yo.
Dalawa to.
tong surprise na to.
Ito, dalawa.
Kasi ganito yan. Kung napapansin nyo, di ba, hindi ako nagpaparamdam sa G C. Sabi ko, busy ako. Kahit hindi. Kasi, alam, di ko, di ko alam, parang masamang pag, uh, loob ko, ganun. Alam, <laughs> alam, pagka alam nyo nang hindi ako nagpaparamdam sa G C, masama ang loob ko, ganun. Pero hindi naman lahat, hindi naman lahat ng pagkakataon.
Tampururot ka din ba?
Papururot ka din pala, pare, ha?
Tampururo ka rin pala. Hindi, at, at least hindi ako nag-ano, hindi ako nang ano ng away, ganun.
Hindi ako nag... Sabi mo, sabi mo, hindi ako naglilib sa G C, kamo.
Oo.
Kum kumbaga, ah, tahimik na lang para walang sagutan, di ba?
Si Mark Joe, tahimik lang.
Tapos,
<laughs>
tapos nung three days na lang, itong ano na to, itong E B na to, gumawa ko ng G C. Pero ang purpose ko lang sana doon, ah, tawag ito, mag ano lang ng video greetings.
Hindi, una dapat twenty-nine.
Video greetings lang sana para sa sa birth, mismong birthday mo. Ngayon, ah, ito nag-suggest o nag-suggest. Ito na yung mga anak mo.
Sorry pa, ito. Ay, sorry.
Tapos yun, nasa isip ko na rin yun. Siyempre, dahil same kami ng iniisip, pinagrehan ko, tapos sinagrehan naman nila.
Mamaya ulit, meron pa yan.
Sabi ko, pag, pagka gawa natin yung plano na yan, kako, iiyak yun, kako, sigurado, iiyak ka talaga.
Dahil yun pala talaga ang ano.
Hindi. Kasi sinasabi, sinasabihan mo sila na, sige, bisitin niyo lang siya para ano.
Alam ko na, para makaganti ka naman sa akin ganon.
Hindi. Tapos yan si Sean, sabi ko, napasobra naman yata yung ano mo, bunso. <laughs> Pambubisit mo kay nanay. Ayun. Tapos, ayun, nag-ano na, nag-usap-usap na kami sa mga, sa mga, ano tawag ito?
Wala ka pang ambag dyan, oh.
Sa mga prank namin.
Oh.
Tapos yan si Master, naka, ano
Kaya nga siya ka nag-vlog.
Daming plano. Hindi nga nawabuo lahat dahil nga sa'yo.
dami. Oo.
Hanggang letter D yung plan, yung plan niya.
Ang dami ng ano.
Ang gagaling mo.
Tapos, gusto ko rin pasalamatan si Pops J B saka si ano, Jun.
Si Jun.
Sila yung nakipag, ano, kay, kay Mother Lay namin. Sila yung nakipag-usap.
So, alam niyo na kung saan niyo ako pupuntahan sa Galera sa Montero.
Yes, Nay.
Alam niyo na bahay.
Sa akin, di ko pa nag-thank you ah.
Pa paano niyo pa natuntun yung bahay nila?
Mga si Raulo nga yan, nung nandun sila, ano, nag-chat bigla sa G C. Naabutan kami ni Inay, eh, ka, nandito. Ah, oo, gago.
Bulilyaso.
Nagkataon, magkapit bahay kami.
Tapos yung mga hindi natuloy, karoon ng bulilyaso,
Kila Nelson Nagbanlawa. Kila
Oh, pero si
Aberia.
Nene Nagbanlawa.
Pops Odoy nga, talagang pinilit niya kahapon
Si Odoy,
Tapat po ng dalawang tower.
dito. Kaya lang malapit.
si, si Bon naman, birthday yata ng ano niya, ng
Tapat po ng dalawang tower. Malapit po kala Mirano.
Sabi ni Bon sa akin, hindi ka ba magtatampo kung hindi ako makakasama? Wala naman akong karapatang magtampo sa'yo.
Hello, madam.
Kasi pipiliin mo, girlfriend mo yan eh. Dahil alam naman piliin kita, ako o yung girlfriend mo.
Iba na yun, iba na yun.
Bagay, oo.
Baka hanapin sa'yo yung ginagawa sa kanya ng girlfriend niya.
Oo.
Pare.
Tapos salamat din pala sa mga nag-sponsor ng pagkain kay Madam Carmen, sino si Madam? Sa pansit.
Nawala, naligaw na naman.
Sa mga ulam natin, uh, sa mga nag-sponsor, salamat. Yung cook natin si Master Odoy, ay Odoy. <laughs> Si Master Ato, siya yung mga nagluto ng mga ano natin.
Aamo kayo lahat sa akin bukas.
Seven, ano, seven twenty.
Kahit, kahit bumabagyo, buwakbak yan sa galing, galing Q C, no?
Pasay.
Wala pa akong twenty rito.
Papasay pa.
Binigay ko na yung mga twenty ko dyan. May twenty ka ba dyan?
Pasensya ko lang yan, dapat aalis yan.
Wala na, binigay ko na yung fifty kay Member.
Sabi pa sa kanya.
Last money ko na yun.
Kapal ng mukha mo, yayayain mo ako, tapos wala ka, plano-plano ka, tapos wala ka.
Yoyosi nga. Awang tundilong ma uwan kaya ba Kadlubong man yuto kaya na.
Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Sablay na kumanta, lumakad mo pa hanggang sa madapa. Huwag kang mawawala ng pag-asa, huwag kang madadala. Kung wala ka pang mali, wala ka pang nadadapa. Sa akin,
Dahil ito kumpas, ito'y kasawihan. Ibalik na sa'yo na para sa'yo. Going forward,
Pamilya tayo, don't you forget. Sama-sama tayo, one fight, one squad, sniper, one five five. We hit it hard, no ichicha. Taas noo, we proud, S one five five C P, we stand out the crowd. Walang yabang, walang inggitan, sniper, one five.